Yo, what's up? Isang magandang gabi sa inyo lahat. Let's go! Meron tayong pupuntahang Motorshow sa Caloocan. Naimbitahan tayo ng Big Boys Riders. Sama nga pala natin ngayon par mga Big Boys Riders. Let's go! Sila nga pala yung unang-unang naging grupo ko sa pagbi-big bike. Sobrang babait niyang mga yan. Mga boss natin, sila Boss Noel, Tomato TV, Boss Bullet, yan, si Boss J, si Sir J Bernardo. Sila Daddy Bagsik, yan, mga nakasama ko na rin yan. Shout out. Sila Boss Rizil, Boss Moy, Boss Ninoy, Boss Robs, <clears throat> Boss Mac. Yan, sila yung mga unang nakasama ko sa pagmumotor, sa big bike. So, sobrang solid yung mga yan. So, matagal na rin kami hindi nagkita dahil gawa nga ng trabaho ko. Kaya, let's go! Punta natin sila. Ano na kaya makikita natin dun sa show? Actually, hindi talaga ako maalam sa mga show na ganyan eh. <laughs> Car show and motor show ba yun? O motor show lang? Hindi ko sigurado eh. Parang pa-event ata ni Sir Along Malapitan yun eh. Hey, Bunturin. Traffic talaga dito lagi. Kung nagbayan ako, mas traffic dun. Quirino Highway pa lang. Lapit na tayo. Puro palengke kasi daanan, di mga dinaanan natin, hindi rin natin na-enjoy yung ride. <laughs> Sheesh! Shit! Alam mo yung tipo ng nakaputi ka? Tapos naka-tail tidy ka, tapos dadaan ka sa ganito. Oh, dahan-dahan lang. Wala sanang tatalsik. Tangina ka. Ay. Ah, tail tidy pa. Uy, dulas to na. Dito na tayo. Tawagin natin sila. Sir, saan yung entrance po? Sa kabila? Sige. Dito pala yung entrance. Yon. <laughs> Boss. <laughs> Sir. Ah, paganda na lang. <laughs> Shout out! Shout out! <laughs> Yon, so gear up kami. Ayan. Sila-sila yung mga kasama ko. Ayun, ang dami. Big Boys Riders par. Dami. Dito kami sa Motorshow. Let's go! Tara! Eh.